Magandang araw, mga bata. Ang pag-aaralan natin ngayon ay kung paano lumikha o gumawa ng poster. Sa ating balik-aral, ay nais kong sagutan ninyo ang katanungang ito, basahin at unawain. Pagkatapos ng 10 segundo ay tatanungin ko kayo.
Isa sa naging programa ng pamahalaan ay ang 4Ps. Kung ikaw ay isa sa benepisyaryo, ano ang gagawin mong pagpapahalaga sa tulong na natatanggap mo sa pamahalaan?
Ano ang masasabi ninyo sa larawan? Ano kaya ang tawag dito?
Ano ang ibig sabihin ng poster?
Ang poster ay isang mabisang paraan ng paghahatid o pagbibigay ng impormasyon sa mga taong nakakakita nito. Ito rin ay may pangunahing idea na nais maipahatid o maipabatid sa mga tumitingin o nakakakita nito. Kadalasan itong iginuguhit sa isang malinis na papel at ginagamitan ng mga kagamitang pangkulay gaya ng crayola, oil pastel, watercolor at iba pa. Sa kasalukuyan ay maaari na ring makalikha ng poster gamit ang computer at iba't ibang application na matatagpuan sa iba't ibang websites.
Ano-ano ang mga kagamitan sa paglikha ng poster? Narito ang mga hakbang sa paglikha ng poster. Una, ihanda ang mga kagamitan sa pagguhit ng poster, tulad ng papel, kagamitang pangkulay, lapis at iba pa. Ikalawang hakbang, dapat alamin at magsaliksik ukol sa paksang nais mong gawaan ng poster. Ikatlong hakbang, mag-isip ng isang ideya o kaisipang kaugnay ng ibinigay na paksa na nais mong maipasa sa ibang tao. Ikaapat na hakbang, maaari ka nang magsimula ng pagguhit kung ang ideyang nais mong ipabatid ay kaugnay na ng naisip mong larawan. Maaari ka ring maglagay ng mga simbolismo upang higit na maging masining ang iyong paglalahad sa poster. Mas mainam din kung ang iyong iguguhit na larawan ay masasakop ang kabuuan ng papel. Ikalimang hakbang, maaari mo nang kulayan ang iyong poster upang mas maging kaaya-aya ito sa paningin. Tandaan, sa paggawa ng poster, ang focus ay nasa iginuhit na larawan. Tiyaking higit ang mga larawan kaysa mga salitang isinulat sa loob ng iyong poster.
Ngayong alam mo na ang paggawa ng poster, bilang pangwakas na gawain ay inaasahan ko na maipapakita mo ang pagpapahalaga sa mga programa ng pamahalaan sa pamamagitan ng paglikha ng isang poster na nagpapakita ng mga programa ng pamahalaan mula 1986 hanggang sa kasalukuyan.